Yan.
Sa bagong...
Yun, add to profile.
Bakit yung co-host mo nakatayo?
Nakatayo yun.
Pupunta dito kay Jericho.
Uy.
Uy, anong kakandungin?
Okay guys, so welcome at ito ang, ano ba to sir? Uh, content namin o content nyo?
Content natin.
Natin, natin. Okay.
Sa akin yung live, sa inyo yung upload ng buo.
Mm, joint collaboration.
Ah, okay, okay. So ito yung parang sub-brand, na sub-brand din.
Like, co-brand.
Co-brand, co-brand. Okay, so ang topic natin for today, King, if aware ka sa mga nangyayari, si Rico yan.
Ano? Kaya nga eh.
Nakikita, nakikita, lumalabas, lumalabas sa, ano mo, sa feed.
Nakita ko din. Kanina, ni-screenshot ko nga yun. Mga Gen Z, parang inaano nila si Rico yan.
Oh. Dek, kasi nag-spark yan
Hindi ko mag-get.
Paano, paano?
doon sa TikTok video nung isang
Puta ina no.
Panahon ni Jericho yan eh.
Gen Z.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ano isang
Anong year ba na, anong year ba namatay si Rico yan?
Kasi siya nag-explain eh.
nung isang Gen Z. Actually, hindi ko alam paano nila nalamang Gen Z yun. Siguro suotan whatsoever. And then, TikTok
Hindi ko nineteen ninety-nine.
Hindi nineteen ba?
video siya. Ang ginawa na, naka-place lang yung phone niya sa isang angulo.
Mm.
Tapos nagdrama-drama lang siya doon. Tapos, oh, niyakap niya yung
Niyakap pa niya.
Pwede natin
Yakap, yakap pa niya yung
puntod.
ipakita.
puntod eh.
Pwede natin ipakita.
Oh nga, oh yeah, pakita natin.
Ah, pwede na pala yun.
Akala mo ama niya eh.
Upgraded na tayo, man.
Pero Jericho, kailan ba namatay si Rico yan?
Pwede natin ipakita.
two thousand two,
Upgraded pero
Um,
March twenty-nine.
Eto.
upgraded na pero hindi natin equipment.
Ayan o, nakita ko.
Ayan, okay. So,
Play nyo na lang kung ano.
Original yan?
ayan, ako.
Yan yung pinaka ano,
Di ba tinake down na?
Hindi, pero copy na lang to.
Ah, kinopya lang.
copy na lang. Siyempre, i-delete mo yun.
Ah, walang background music.
Naka ano pa yan, naka timelapse pa yan eh.
Baka makapiright. Pero imagine natin may
Imagine mo na, I'm falling for you.
Oh, ting, ting, ting. Hindi, ano, intro lang. Ting, ting, ting. Anyway, so yan nga.
may nagkaroon nakita ang post.
Ah.
So, yung mga older gen, uh, na-trigger. Na parang, bakit naman pati yung patay?
Hmm. Ah, generation nila.
Hmm?
Bakit pati, oh, ba't, bakit pati yung mga,
Gen Z ako eh.
Genera- generation mo?
Gen Z.
bakit pati yung mga patay?
<laughs> Hindi maka-explain.
Bakit pati yung mga patay ginagawa ng content? And at the same time, Gen Z ka, as if namang inabutan nyo si Rico yan. Anong point nyo?
Eh di ano, monetize hanggang kabilang buhay.
Oo. Uh, like, anong point? Like, yun yung kinababad trip ng
Monetize hanggang kabilang
Kasi, ang unang ano dyan, kung nag-anniversary yung ano, pagkamatay niya, pero ang sabi ng mga matatanda, April daw?
older gen.
O, March, April.
March, March. Oh, na March na matay.
Oo, parang Holy Week yun eh.
Ah. So, ngayon, parang, actually, kung papanoorin mo naman kasi talaga with background music, ang love trip niya, cringy siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Like, di mo rin, di mo rin gets eh, bakit? Pwede ka namang pumunta, pwede ka namang, pwede mong gawin yun, yakapin mo kung trip
Mm-mm.
Na hindi mo kailangan i-video.
mo. Pero ba't kailangan mo videohan? Ba't kailangan mo videohan? Di ba, parang,
Actually, parang ano eh, parang syempre disrespect mo yun sa pamilya.
oo, pinipirahan mo eh.
Puntod rin.
Clout.
Ah, so, yun yung ano niya talaga, yun yung target niya, ma-
Pwede din, pwede din.
Makilala.
ma-monetize yung trip niya.
For sure, for sure naman.
Pati yung ginatasan.
Ginataasan.
Ngayon, patay na nga yung tao.
Patay na yung tao.
And then, doon na nagsimula, nag-spark, marami na bad trip. And all of a sudden, naglabasan yung mga Gen Z na
Dami gumagaya.
What if magkaroon ng what if magkaroon ng tour pero sa mga puntod niya
crush na crush si Rico yan. So ngayon, to
Tour, pero may bayad, may entrance fee.
Oo! Di ba? Pwede yun.
Pero dapat sinabayan yan yung kay Claudine.
Vlog.
Yung thank you so much.
Oh, actually, kung,
<laughs>
Nakakatakot naman.
kung gagatasan lang din nila, dapat sinabay nila eh. But anyway, so, ayun nga, mas lalo silang nagtaka yung mga tao ngayon. Bakit, anong meron kay Rico? Ba't bigla nabuhay?
Mm.
All of a sudden, from Boy Dila, lumabas si Rico yan sa newsfeed ng mga tao.
Oo.
Na parang, eh na, simple as that. Anong meron? Anong nangyayari? So, feeling ko, dyan nag-spark yun eh. Na, na-curious. Siguro, marami na-curious.
Mm.
Marami nakigaya.
Naalala si Rico yan din. Parang, tapos ngayon.
Tapos meron din ako nakita, actually ano rin yan, yung kamukha daw, pag naglihi daw yung bata kay Rico yan.
Mm.
So, ayun nga yung sinabi ni King. Kaya sobrang love trip nun. Kasi sabi niya parang pinaglihi siya kay Rico yan.
Hanapin. Oo.
Pinangalan siya kay Rico yan. Siguro, I guess Rico pangalan niya.
Mm.
Ano, Rico Junior?
Ni Kuya daw. Kuya niya ba? Kuya niya daw?
Hindi, pinaglihi lang talaga.
Pero pwede yun eh, yung kung kunwaring ano, kahit hindi mo siya naabutan eh.
Diba?
Idol, parang ako, kung kunwaring idol ko si Elvis Presley,
Idol.
Oo.
Oo.
Hmm.
eh classic si Elvis Presley, idol ko.
Mm.
O kaya si Michael Jackson, sabihin natin.
Oo.
Kaya hindi ko siya naabutan, pero
Pero siguro bakit lang kasi kailangan mo nga, doon nagsimula ngayon yung joke.
ang ano lang eh, medyo random lang kasi na Rico yan eh.
Oo, Rico yan. Doon nagsimula yung joke na mga feeling ka mag-anak.
Gago, tingnan niyo oh.
Ayan, ayan, ayan yung may copy tayo dyan.
Oo, oh, marami yan.
Pakita natin, sir, para
Super dami pala.
Tingnan nga.
I-send mo nga sa ano, messenger ko.
Yung may pamilya pa ng uh, picture.
nasa
Ano ba yan?
Ay, oo nga pala.
sa G C natin.
Oo nga pala.
Hours ago lang.
Okay, anyway.
Mga kamag-anak ni Rico yan, dumami.
Ayan.
Ayan, pabalik naman.
Dumami bigla eh.
Uy,
Oh, yeah, wala yung kanina.
May isang lap trip dyan eh.
Si Rico J. Polo naman.
Alas ko yun eh.
Ano yun?
Nandiyan ba? Ah, wala na ba?
malayo-layo ba yun?
Hindi, yan na yun eh. Oo, umikot na tayo.
So,
Pamilya na yan eh.
Ayan oh.
Ay, yung angkas!
Ang random eh. Ito, dami natawa dyan. Ito, forty K oh.
Sunduin niyo daw si Rico yan.
Na fake booking daw.
<laughs> Fake booking napunta
Fake booking.
Sunduin niyo si...
dyan.
ito, ito yung mga, ayan, oo.
Ayan, yan yung mga nag-trend. Isa, eh, di mo, dami oh.
Yan yung,
Paano kasi, uh, ano kaya,
Yan, katulad yan, bakit mo gagawin yan?
ano ba dumadaan sa isip niya sa tingin niyo?
Bakit mo gagawin yan?
Wala, ano?
hindi, yun nga kasi, kung kunwaring ang upbringing mo, naging ano, naging staple idol ng family si Rico yan, na kahit yung mga bata hindi naabutan. Idol
Oo.
Kila?
ko rin to.
Oh, idol.
No, kaso, the, the thing is, ba't kailangan i-TikTok?
Napapanood ko to eh, parang gano'n. Yun lang, eh, syempre generation natin yan. <laughs>
Ah.
Dapat nga kasi, binabantayan yung mga bata.
Uh, pero negets mo naman, di ba? Bakit, bakit naman kasi ano?
Gets ko. Gets ko. Parang kasi ngayon, ang disturbing lang.
Parang, ang random lang.
May amats lang yan.
Simple as that. Ang random
Ay,
Disturbing in a way.
pakinggan.
What if tayo yung maglalagay ng gate sa...
bumalik na tayo.
Yan, pakita mo sa yung sinend ni King.
<laughs> Rico yan.
Alin dito?
Ayan.
Yan, yung last.
Yan ba?
Ah, yung latest lang.
Recent?
Si ate girl?
Ah.
Yan.
Uy.
<laughs>
Ayan din ako. Isa-isa mo, isa-isa mo.
Teka, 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 hindi dyan.
Ito yan.
Yan. Ito yung pinaglihina ng, namin noon sa kuya ko nung buntis pa siya.
Ito.
Siya.
Ah.
Kung nung buntis pa siya. Oo, nung buntis pa siya. Rico yan din yung pinangalan niya sa kuya ko.
Oh.
Ito yung kuya ko ngayon.
Sige.
Ang layo eh.
Hindi, hawig naman.
Hayop ka.
May hawig naman.
Hawig naman yung dimple.
Kung walang camera sa harap nyo, baka kung ano pagsasabihin nyo dyan eh.
Oo.
Parehas silang may leeg.
Dimple, hawig yung dimple.
Parehas sila may buhok.
Parehas silang may
Oo, okay lang.
Tangina. I guess yung dimples nakuha.
Oo.
Siguro, pero wag, ang powerful statement mo sabihin mo kamukha niya si Rico Yan.
Oo, masyado lang assuming na yun.
Hindi, joke on joke lang. Joke time yan eh.
Joke time pa talaga.
Minsan kasi feeling ko parang
Oo.
So, so
seryoso sila eh.
Oo, gago.
feel ko talaga eh, kasi may, di mo, di mo mga ma, ay Diyos ko.
Kamukha ni Rico yan yan.
Same name, same dimple.
Tag mo yung nanay niyan.
Lang eh.
Dimple.
Same dimple.
Payag ka gagawin ka ng joke na kapatid mo.
Sabi, tanga no, sabi ko, bangkay daw to ni Rico.
Pero ganyan. Bogo.
Gag.
<laughs>
Eh, naman lumalabas naman yung pagka-alaskador ng mga Pinoy.
Oh, dyan lang naman.
Oo.
Kaya dapat
Ah, baka akala.
Libre trash talk.
Kung meme lang naman, sige. Pero kung seryoso, shit.
Mm.
Akala ko si Rico J. Puno.
Rico siguro.
Siguro kung mang trash talk ka, yun dun lang sa ano, context nung nakakatawang ano, hindi yung pati mismo yung personality or yung uh, special features nung tao.
Oo.
Ah, special.
Isipin nyo, galing yun sa kanya.
<laughs> Family friendly.